Ayan guys, oh. Grapes. Meron din kaming plum. Ayan. Meron din kaming tumba na to. Meron din kaming violet na plum. Meron din kaming pear yata to, pear. Puno ng pear. Ayan o. Dami ng bunga tong plum na violet, oh. Tapos, eto. Tumba na. Dapat matalian sana. Ito guys, oh. Yung ginugulay natin sa Pinas, meron dito. Tinatawag nilang atayfe. Sarap yung pagluto. Ito rin yung avocado namin. Malaki na. Sana naman mamunga na. Ang tanda-tanda na eh. Meron din kaming puno ng pomegranate dito. Yan yung bulaklak ko. Ang ganda ng bulaklak niya guys. Oh. Ganda ng kulay ng bulaklak niya. Hmm. Yan naman yung inaakyat ko dati. Meron pa siyang bunga kaso hindi ko na kaya. Hindi pa kasi ako pwedeng magkalambitin-bitin kasi baka ma mapunit yung tahi ko. Naoperahan kasi ako guys. Yan. Oops. Magdilig daw tayo ng halaman. Yan naman yung tubig, ano ng tubig namin. two thousand liter. two thousand liter dalawa. Okay guys, thank you for watching.